Hindi na makikipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure ang mag-asawang Discaya. Kasunod yan ang sinabi ng isang I C I commissioner na wala pang qualified maging state witness sa ngayon. Nakatutok si Joseph Morong.
Mailap pa rin ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya mula nang dumating sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I
Comment lang po, ma'am. Kinasuhan po kayo ng seven point one billion. Hello, ma'am. Comment lang po.
hanggang nang lumabas pagkatapos ng isang oras na pagdinig. Nagsabi pala ang mag-asawang Discaya sa I C I na hindi na sila makikipagtulungan sa investigasyon nito.
Upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the I C I.
Ayon sa abogado ng mga Discaya, inakala ng mag-asawa na mas malaki ang tsansa nilang maging state witness kung makikipagtulungan sa I C I. Pero anila, sinabi sa isang panayam daw ni I C I Commissioner Rogelio Singson na sa ngayon ay walang qualified maging state witness.
Wala pa nga kami, di ba? Sa gaya nga ng nasabi ko, um, it's too early to tell. Kasi ki-, kailangan natin makuha muna yung buong picture eh, bago tayo maka-, makarekomenda kung kailangan magrekomenda.
September nineteen lamang nagsimula ang investigasyon ng I C I. Ayon sa Independent Commission for Infrastructure o I C I, hindi raw makakaapekto sa investigasyon na kanilang ginagawa ang hindi pakikipagtulungan ng mga Discaya. Nasa labing-anim na ng mga resource persons ang naipatatawag ng I C I at nakapagsumite na rin naman daw ng kanilang mga affidavit ang dalawa.
Meron naman tayong magiging, uh, uh, sources of information or evidence, uh, for us to build our case.
So we don't need them anymore.
Right now, I think we have, uh, as far as they're concerned, uh, anyway, they were able to appear before the commission and that would stand. And we will take those into consideration still.
Sabi ng opisina ng Ombudsman na nag-iimbestiga rin at magre-rekomenda ng mga kaso misguided o mali ang gabay sa mga Discaya. Pakikipagtulungan sa gobyerno anila ang tanging magagawa ng mag-asawa. Dahil naman sa sakit kung kaya hindi nakaharap sa I C I kahit nakaschedule si dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo. Siya ang umano'y naglagay ng mga pondo para sa mga maanumalyang flood control project. Na-ospital naman itong Lunes pero balik Senate detention na ulit ngayong araw si dating D P W H Engineer Henry Alcantara. Pinasuri siya dahil sa inireklamong chest discomfort na lumabas ng muscle spasm.
Labing-anim na tao naman ang ipinadadagdag ng I C I sa Immigration Lookout Bulletin para ma-monitor kung mag-a-abroad. Kabilang sa kanila sina dating Congresswoman Mary Mitzi Cajayon Uy, ang ama ni Quezon City First District Representative Arjo Atayde, na ayon sa mga Discaya ay personal nilang inabutan ng komisyon, at si Romeo Bogs Magalong na umano'y tauhan ni Quezon City fourth District Representative Marvin Rillo. Sinisikap pa namin silang hingan ng pahayag.